Napakadami. Solid. Pero orig to, ate.
Original po.
Ayan, may Christmas tree rito. <laughs> Ngayon na lang ako nakapag-mall ah. Ikot muna tayo. Naghahanap ako ng sale eh. Isang araw ko lang kasing gagamitin. Para lang kasi sa Christmas party namin. Maganda dito sa Cash and Carry sa Makati. Ang daming tindahan ng pabango dito. Akyat lang tayo dyan. Ang daming mga murang pabango dito eh. Saan ako pwedeng bumaba doon sa may bilihan ng pabango?
Ay, dito sa, sa may food court, may hagdan dyan, sir.
Ito na yung tigis.
Yun na nga. Eh, gusto ko sana malaman kung ano.
So, ayun. Tanong nga tayo dyan. So, tinanong ko yung Dior. Dior Sauvage, nasa seven thousand daw. Dito meron pa dito eh. Check natin. So, ayan nga, nagtanong tayo dito ng Benetton. Wala sila nung gusto ko yung kulay green eh. Punta tayo kay Bescos. Marami rito mga ano eh. Ayan, ayan oh. Napakadami. Solid. Mm-hmm. five fifty. Pero orig to, ate.
Original po.
Itong cold silver. So, ayan. Napakadami dito mga tester. Ayan. Ito Mont Blanc. Grabe. Aba, wala silang ano. Hinahanap ko yung Benetton na Be Strong. So, ayun. Nakapagtanong-tanong lang tayo para alam natin kung saan tayo bibili, no? Ayan. Kasi alam ko marami dito. At least may idea na ako kung magkano na yung mga pabango ngayon. Baba na tayo. Ha? Bili na ako ng damit. Mauubos na yung break time ko. Pero may nakita na ako. Bibiling ko na lang. Nasa three hundred plus. Giordano, fifty percent off. Ayun. Talagang mahal siya. <laughs> Mahal talaga yung Giordano. Ito na lang tayo ulit sa may Penshoppe. Penshoppe na lang tayo. Budget meal lang tayo ngayon mga idol. Okay, balik tayo sa Penshoppe. Chill out. Alright. Shoutout kay ate. Ang bait niya. Ina-assist niya ako. Hindi siya nakukulitan. <laughs> Uman lang kami ron. Alright. So, tapos na. Nakabili na tayo ng Penshoppe na t-shirt. Hindi na rin ako nakakain. Ayos lang. Alright guys. Kita-kita tayo next vlog. Bye-bye. Adios.